Sana na ikaw ay mawawala, wawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Lumayo ka man ay maiiwan ng bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan, pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako?
Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Ma- Sino ba naman ako para pigilan ka? Lumayo ka man ay maiiwan
ang bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan, pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo.
Ano pa ba?